Dugay-dugay na pud ko ka test drive og Raider ba. Dugay na pud, no, dugay na gud nawala ang Raider sa among kamot. Lalo ko napansin aning modela, no, kay hiwi ang iyang speedometer oh. Ang iyang ba ulo hiwi. Hiwi ang plastada sa kuan. Headlight. Hiwi akong hiwi na o hiwi lang akong pananaw. Kaning motora ni dili gini para sa tanan, no.
なんで？
Motor nga dili para sa lahat. Ano masulti nako na? Eh para nako, parehas nako nga tambok. Takbong chubby biya ta. Medyo murag kapuyan ko magdalag Raider kung long ride. Raider user po ko dati. So kung mag long ride ko, ma-feel gyud nako ang kakapoy. Bugat na ako ang abaga, ngalay sa kamot, sakit pa gyud sa lubot. Nganong makaingon ko na dili para sa tanan? Kay naa pod ko'y Sniper 150 katong version 1. May kumpara gyud nako siya, no, sa Sniper 150, mas relax gyud og driving position ang Sniper 150 kaysa Raider 150. O na Sniper dito ha, nagay na to. Wa nagpalibak ang Sniper. Mas upright position ang Sniper para kumbaga kung sa position karon murag ana ang Sniper oh.
Huwag mong subukan.
Kani kay medyo duko gamay.
Masisira ang buhay mo.
Subsob gamay ang Raider, no. Dili man tanan parehas nako nga inana ang experience. Paminaw nako sa mga short rider, sa mga kuan diha, sa mga dagol diha. <laughs> Joke lang, joke lang na, peace out, peace, peace. Pero kanang sa mga short rider, medyo murag sa mga babae, usually babae, mga 5'3", 5'2", murag sakto ra sila ha ang driving positioning sa Raider, no. Pero kung yung mga tag-as nga tawo, magduko jud ka, no, kay taas man kay kanya anay mo kamot. Aw depende pud siguro, no.
Magaling kang kupal ka.
Pero kamo sa mga naay Raider 150 Fi diha, kamo unsay masulti ninyo? Okay ba siya sa long ride? Kapoy ba o relax ba? Gawas na siguro mag Superman ka. Superman ka paminti, aw relax yun na. Kay para sa kuha, no, labaw nag nakoy sakay, labaw nag kanang naa kay back ride. Piminti ka maduot. Nani diri. Iduot ka paminti sa tangka ba, di sa ubos ba? Mahulog ka paminti. Kay kada brake nimo, kada engine brake, masubsob ka ba, maabot ka di sa atubangan. So isa sa mga disadvantage, no, na di ko ganahan sa long ride. Arang-arang pa tong Sniper kay at least nakasaka man dani mo kamot, ana man nimo kamot.
Kung naa kay back ride, dili ra kay kaiduot pa abante. While kaning Raider, maduot jud ka pa abante. Sa kuha, mas ganahan jud ko og naay tangke na motor kung mahilig ka og kung naay tangke na motor mas gwapo kung mahilig ka og long ride. Pero dili po to naay tangke nga sports bike. Lahi na po to na istorya to. Ang sports bike, mura jud ka gahapa minti ana. Mas maayo pa maghapa na lang ka kaysa maglingkod ka na parte gyud ng kasubsubag yun kanang sports bike laban ng kanang R15 na arang-arang pang R3. So advice lang nino sa wa pa ka-testing og drive anang mga motora na kung ipangsulti R15 taas kay na sa bangko, mura na sa R1 og posisyon, dapa kayo na, maghapa ka na. Pero kaning R3, arang-arang ang R3, medyo mura ginaan niyo, posisyon nimo murag ka Raider. Pero medyo layo-layo lang manubila kay nay tangke. So muna guys, na moingon ko na dili tanan para sa imuha ning Raider 150. Ako nipalit lang kong Raider 150 sa una kay kana lagi kusog kay mudagan, tinuod kusog mudagan. Pinakakusog mudagan nga 150cc sa kategory niya karon. Bisag Sniper 155 lupigon. Pero magdepende gyapon na sa driver. Kay kung mo drive ka Raider 150 kaning FI, unya mo mutimbang ka og 100 kilos, tapos imong ka reading kay ang Sniper 155 tapos 50 kilos ang driver, dako kay diferensya guys. Power to weight ratio gyud na. Tinuod gaan man ang Raider pero bugat ka, maglisod ang Raider og apas sa Sniper 155 kay ngano ang Sniper 155 low speed kon siya, high stroke siya. High stroke siya no na makina, so meaning mugawas dayon iyang torque sa lower RPM, sa mid range RPM. While kaning Raider kuan siya klase kanang short stroke, mo gawas ra ang iyang power sa higher RPM. Kung kabalo ka mo tansya sa kambyada, kabalo ka mo ngita sa iyang kusog kung asa siya dapat i-change gear nimo didto. So dili ka pwede mangambya sa early, dili ka pwede mag early shifting sa lower RPM. Testing padagan ning Raider 150 FI 6 gear. Ya, naka magikan ka sa 60 or 70, di ba? Dugay kay nakahunat.
Dili para sa Sniper, bisag magkinta marcha ka or mag sixta marcha na ka. Naa gyapon na kabuga kay high stroke siya. Muna na advantage sa mga SOHC kaysa DOHC. Pero kung patop speed ay taas kayo og utong ning mga short stroke, no, kaning DOHC. So muna na guys, no, dili man ko ingon na expert og motor, no, pero kanang base sa akong experience lang ba ug sa search search po nako, wala akong na matikdan. Kasi siyempre nakatesting ko tag Raider 150 FI, tapos naputay Sniper 150 version 1. Makaingon jud ko sa kalainan nila. Kung gusto nimo na, kung rider ka na, na gusto ka mo palit og Raider 150, gusto ka mo kuha Raider 150 FI, una na nimo kung para sa asa sa nimo gamiton, pang rides ba o pang duty lang sa imong trabaho or pang rides o pang duty. Ano, no? Ako kung pang rides o pang duty, adto jud ko sa night tangki. Labaw na imong gidutihan nga layo. Kung layo imong biyahe, adto jud ko sa naay tangki o sa relax ang posisyon. Kung bitaw nang uso kay na mga NMAX karon kay ba't ning pagkaayusa na drive man, no? Relax jud kay na drive man, relax kay sa drive man kay Maxi Scoot man. So kung gusto ka og kusog mudagan nga pan daily daily, wala kay labot anang long ride, long ride or di ka wa kay labot anang manakit imong lubot or manakit ba na imong mga baga, kay nara man na sa pag-anad-anad, no. Depende naman na sa pag-anad-anad gud. Okay ba, okay jud kay ni Raider, no. Mao gini kadalasan gusto sa mga kabatan-unan karon. Pero ako papilion ko Sniper 150, Sniper 155 na lang ko eh. Kay dili man ingon na gusto ko na top speed, top speed ta paminti. Real talk lang na ha, real talk. Papili ko Sniper 155 ko kay lami siya sa long ride niya. Babo siya kay naka slipper clutch. Pero galing lang, mas mahal lang ang Sniper 155 karon. Mas affordable pa rin itong Raider 150 Fi. Butangan lang nimo bag diri or something na butangan nimo katong carrier diri oh. So mo to guys, no? Just sharing lang. So kung mo desisyon man ka karon sa imong paliton, kung budget budget ra ka, kung gamay ra magligas ang Sniper 155 sa Raider 150, ato na lang ka sa Sniper 155. Kung mahilig ka, kung wala kay plano na mag-rides, kung gusto ka og kanang relax na driving position.